Isa talaga sa namimiss ko sa Pinas ay ang taho, kaya tara gawa tayo.
Habang
Habang nagluluto ng dinner ang daddy ng twins ay bumaba na din kami. Gusto daw kasi kumuha ng twins ng apple, pero itong si Charlie ay nagtotoyo.
pero hindi
Hindi kasi siya nag-nap time at inaantok na nga.
kaya
Kaya tingnan mo ang person for the Muryot.
nakikigulo
Nakikigulo na nga lang kami dito sa baba.
and
And nag-aantay na lang kami dito kasi nagluluto ang kanilang daddy ng lasagna. Pero yung totoo, naboboard lang talaga <laughs> kami sa taas kaya kami bumaba. And habang nag-aantay nga naisipan ko, meron nga pala ako ditong soya milk.
and parang
Parang last month pa ata to, kaya ngayon gagamitin ko na.
at ho
Gagawa nga tayo ng taho. Tamang-tama din kasi meron ako nitong tapioca pearls.
nagpakulo
Kulo lang ako ng tubig tapos nilagay ko na tong ating pearls. Tinansya ko na lang kung gaano kadami. And mukha lang kasi tong konti pero pag naluto, di ba lumalaki to?
and hindi
Hindi ko din alam kung ilang minuto ba to niluluto at nagtansya na lang din ako. Pero habang kumukulo, hinahalo ko siya ng hinahalo para hindi magdikit-dikit.
ko kit
So nag-base na lang ako dito sa itsura.
chine-check at
Check ko na lang yung white niya sa gitna. At nung medyo lumiliit na nga tapos nung inaahon ko, medyo nagka-transparent na siya. And dito ko na tinurn off yung apoy.
and kumuha
Kumuha na din ako ng strainer para mas mabilis. And tinanggal ko nga lang yung water.
and
And tuwang-tuwa ako dito kasi perfect yung pagkakaluto nitong sago.
go
Gusto ko kasi dito yung medyo makunat pa ng konti. And habang tumatagal na wala na yung white sa gitna.
te na
Nag-add nga din pala ako ng yelo para hindi siya masyadong magdikit-dikit.
kit
Next naman na gagawin natin is yung arnibal. So kumuha lang ako dito ng brown sugar, mas brown, mas better.
so
And then nag-add lang ako dito ng konting tubig.
and tan
Tansya-tansya na lang din yung ginagawa ko tapos tinitikman ko siya kasi baka sobrang tamis. So nag-add pa ako dito ng konting water kasi parang ang konti ng arnibal. And then nag-add din ako dito ng konting vanilla extract.
and
Aminin mo, mas masarap talaga pag madaming arnibal.
kaya
Kaya naman dinagdagan ko na talaga itong ginawa ko.
ko
Syempre, next naman is yung ating mismong taho. So itong binili ko is soya milk.
ho milk
Diyan sa atin, pwede kayong gumamit ng vitamin.
kasi 4
Kasi na-try ko na din yung gawin before. And minsan meron din nabibili na iniinit lang and pwede na nga siyang gamiting taho. And then add lang kayo ng Mr.
and
Gulaman na white or clear. So 1 liter na soya milk, kalahati lang yung nilagay ko.
clear
And kailangan nyo lang siya haluin ng haluin.
and E
Iinit lang natin siya and hanggang ma-dissolve yung powder.
and in
And wag nyong pakukuluin. So bago kumulo, tinurn off ko na yung heat. And dito na nga natin i-mold yung ating taho.
and
Tinikman ko din to at perfect na nga yung lasa and lasa talaga siyang taho.
pero
Pero mas gusto ko talagang kainin ng taho pagka malamig. Though sa umaga masarap din yung mainit pero pagka ganitong pang merienda mas masarap yung chilled taho.
big ho
So nilagay ko muna sa fridge tapos kinabukasan namin kinain.
in
Natakot pa ako dito kasi akala ko hindi siya nabuo kasi medyo gumigewang-gewang siya. Pero perfect na perfect pala kasi malambot talaga yung pagkakagawa.
siya medyo
Medyo namuo yung ating sago pero okay na yan.
pwede
Pwede na manguyain yan mamaya, charot.
and
Syempre, ito na nga ang aking favorite part, paglalagay ng arnibal.
ang pag
Pag bumibili ako nito before, nag-aas pa ako na dagdagan naman itong matamis.
da
Dahil syempre, yan yung nagpapasarap sa ating taho.
at
Syempre, pagkatapos natin mag-ready ng taho, pwede na natin siyang tikman.
and
Super happy ko nga dito kasi ang sarap niya talaga and Craving satisfied.
Actually,
Actually, maalam ako gumawa ng taho from scratch. Kasi mahilig nga ako dito kahit noon pa and inaral ko talaga siya.
kasi actually,
Actually, naisipan ko din siya before na gawing business. Kaso hindi ko talaga siya na-push.
kasi malay medyo
Malay natin in the future. Medyo matrabaho lang talaga tsaka medyo makalat gumawa ng taho from scratch.
and
Anyway, bago ko pa ito maubos, nakalimutan kong tawagin ng twins. Well, hindi naman sila kakain nito kasi kahit before pa pinapatry ko sa kanila pero ayaw talaga nila.
well,
Pero every time na kumakain ako nito, pinapakita ko sa kanila or pinapatry ko sa kanila kung paano ba ginagawa.
pero or ini
Ini-introduce ko lang ng ini-introduce para alam din nila.
and
Para one day maisipan din nila na kainin.
pero
Pero for now, ako na lang muna.